I can give now food. Okay. We okay. oui. tell them to wash their hand. Dulo, dulo, suk suk suk. There. Yes, we we we. What's inside? Sekwa sa ano yung laman niyan? Sak, may pusak na. Ang dami niyang hawak na ano. Merci. Ito, hindi chicken and fried chicken fried chicken fried chicken and niyog fried chicken fried, fried, nyan nyan fried chicken, fried chicken. and then hello mga kababawa so kumusta kayong lahat so for today's vlog we will be doing um kawanggawa yes i think it's time for us to help our community especially sa mga bata Okay, though I did a survey with all of you kung ano yung highest post na po pwede natin i-vlog. And yet, um, tama yung napili ninyo na we're going to give food for the kids kasi marami talagang mga bato dito na alam mo yun, uh, walang-wala. So later on, makikita nyo sila. Um, so magbibigay tayo today ng sandwich na may kasamang hot dog and ice cream. So I know it's, it's small. Yeah, but I think it's going to it's a very big help na din. So, magsimula lang muna tayo sa maliit kasi, of course, I cannot do it alone, di ba? And we are doing this for for the kids. And this vlog is also coming from my heart. Hindi lang siya totally just a content, but this is what I really wanted to do also. Kasi, previously, kung nakikita niyo sa akin mga vlogs before, that's what I do. Okay, kasi... Kung titingnan nyo talagang mabuti guys, ang dami talaga ng mga kapuspalad na mga bata dito sa Africa. So let's prepare and let's start. Pakuluan muna natin yung mga hotdog bago natin siya ito Kaya ko pinapakuluan yung hotdog guys kasi para jumbo jumbo. Jumbo hotdog. Kaya mo ba tayo? So next is lettuce. Kakainin mong lettuce, itatay mo rin siyang lettuce. Linisan natin mabuti ang lettuce kasi marami siyang mga buha-buhangin. Mamaya magtayo yung mga bata. Kasalanan ko. Kasalanan ko. Ilalagyan ko na ng asin, guys. Guys, ganito rin ba magluto ng hotdog? Comment on the comment section below kung pareho tayo ganito magluto ng hotdog. Parituhin na natin. Okay, dito natin lalagay yung mga luto na. Grabe din to guys, no? Kasi ako lang din mag-isa. Actually, gusto ko magluto sa harap. Kaso, uh, wala pa akong nahahanap ng mga materyales nagagamit din doon lalo yung lutuan, tapos yung kahoy yung mga ganun, so magahanap pa ako kasi gusto ko nga din sa labas din talaga at magamit yon para makipag mingle sa mga bata at para makilala ko sila, but for now dito lang muna sa amin so okay na tayo sa lahat ng hotdog Ayan. sauce naman so simple lang yung sauce na gagamitin natin it's going to be mayonnaise and ketchup lagyan ko lang ng konting pepper kasi gusto nga nila yung maanghang na flavor. Yung hotdog din pala hot and spicy. Ito na yung sauce. I-mix lang natin. Actually, yung pre-nepair ko ay 30 pieces na hotdog. So, 30 na bata. So, hindi ko lang sure kung ilan sila doon sa labas at kung meron na sila doon. Ay, that's the pan guard. Ah, okay. So, just bring here we'll put here. You hold this one. Ah, buko buko ah. Ang dami. I'll give you knife to cut. Okay? So guys, tinutulungan tayo ni ano, security moose. Musa. Musa. Bien, bien ah. Buko buko garson. Yeah dadala na ni Mr. Musa yung ano. We. Oui. We. Oui. I get cover. Merci. Guys, nakaredy na ako dito sa baba. Kaso, hindi pa daw alas 7. Kasi nga, Ramadan pa. So, inaantay namin mag alas 7. 6.30 pa lang. So, tamang-tama. May konti ng bata dito eh. Nagaantay. Dito kami sa labas. Ayan Guys, ang dami na nila. Mo dami komato tapel. Komato tapel. Sir. Ala ang dry ng lips ni sir. Yes, sir. Hindi pa kasi ako pwedeng magpakain. Do <laughs> gusto-gusto ko na magpakain. <laughs> Kaso kasalanan 'yon pagpakainin sila nang maaga. Komato tapel Monami. Mo no duduk. Ha? Muhammad? Yes sis? ah, Sekwasa. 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 mus mus mo may isang magiging sag. Magiging sag. Magiging sag. Sekwasa, ang dami niyang hawak na mga ano. Uy, sak! What's inside? Sekwasa, ano yung laman niyan? Sag, magiging sag. Ang dami niyang hawak na ano. Ganyan sila guys ang dudungis nila. Kikita nyo, i-zoom ko ha. Ah. Ayan siya, oo. Oh, oh. Kikita nyo yan siya. You play football? You play football? Muna ko football. Football. Ah, okay. Mua, ah, ah, asyet ball. Dumaj, we play play. Okay? I can give now food. we uh, Oui. Tell them to wash their hand. Dulu, dulu, suk, suk, suk. There, yes, we, we, we. Bonjour. Bonsoir. Ito, mami, magay na tayo ng food. Oo, oh, oh. atin yung tubig. Oh, get, uh, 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 uh. 그녀는 또다그고는고 <s centres dont rouve> <préparer> Komando tapel. Komando Yusufa. Yusufa. Bursua Yusufa. Yeah. Hey. Moon. Huh? Moon. Amin.

Ariel, kuyer, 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 mp, mp. Mp, kuyer, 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 kuyer,

Okay? So, damage, damage, is he? Okay? So, guys, dyan na nagtatapos ang ating vlog for today. Nakatulong tayo for today. Thank you, thank you naman. Sana sa lahat ng mga gustong magbigay dyan ng something baka naman. Anyway, nasa ano lang naman yan. Nasa sa inyo naman yan kung gusto nyo magbigay for them. So, our vlog is very open to all your donations. Ah! You tell to you tell to your vlog. What do you want to eat next time? Fried chicken. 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 And then. Bad. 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 Say bad. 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 Football. Football. So, guys, yun yung yun yung mga wish nila. Sana mabigyan natin ng pagkakataon yung mga batang sumaya. Kahit mga, ano mo yun? Kasi, for sure, hindi naman tayo magtatagal dito, right? So, at least, let's give them few time, ha? Alam mo yun, maging masaya sa mundo. Diba? Alam mo naman, masaya sina. Pero, ito kasi is ibang saya na maihahatid din natin sa kanila. So, I think sa tulong ni Lord. Diba? So guys, thank you for watching. Bye-bye.